Putang ina mo ka talaga. Katatapos lang namin uminom. Hayop ka. Buwaking ina ka. Kaputa-puta kang ina mo ka. Tang ina mo ka. Ha? May nag-share sa G, ano, sa ano? Sa akin? Tang ina mo, kala mo feeling ka, ano, uh, maganda, sexy, ka, ano ka? Putang ina mo. Baka naman kinuha yung panty mo para mag, may, may content ka lang, pati bra panty mo, may content. Dahil alam mo sa Pilipinas may maraming manyakis, putang ina mo ka. Ha? Sasabihin mo ganito?
Dito sa boarding house ko, dito sa tinitirang kong bahay, alright, andito ko sa labahan. Ako, ah,
Sino magtatangka magnakaw ng panty at bra mo? Putang ina mo, may may content ka lang. Sa totoo lang. Ha? Sa totoo lang, kadugyot-dugyot mong babae, putang ina mo, hindi ka nga naliligo, puking ina mo ka. Tang ina mo ka talaga. Magpi-feeling maganda ka, magpi-feeling ano ka? Tang ina mo. Bakit may pruweba ka bang ninakaw talaga panty mo? Tinago mo lang, hayop ka, para may may content ka, puking ina mo ka.
uh, syempre, hindi mayaman ang lola mo. So, and iniwan
Ikaw na nga lang sabi. Ikaw na nga sabi hindi mayaman ang lola mo, putang ina mo, hindi ka mayaman, puking ina mo ka. Ha? Paano nila mananakawin yung pe, uh, pa, pati bra mo, puking ina mo ka, hayop ka. Tang ina mo ka, ganito nakainom ako, puking ina mo ka. Talang mapuputang ina mo ka. Tang ina mo ka. Katanga-tanga mo. Alam nila sa kapitbahay mo na hindi ka mayaman, putang ina mo, ba't nanakawan ka pa? Siyempre, wala lang maawa ka sa'yo. Tang ina mo. Baka bigyan ka pang palamunin kang hayop ka, bigyan ka pang pera, putang ina mo ka eh.
ko yung sinampay ko dito. Ito yung mga damit ni Ryan ngayon. Ang nilagay ko dyan is mga underwear ko. Bra, panty, medyas. Sa isang hangiran na parang ganito. Parang ganitong hangiran.
No, himala, kinuha lahat ng mga panty mo at bra mo, puking ina mo ka. Bakit hindi ka magpatulpo, putang ina mo, ba iko-content mo lang? May may content ka lang talaga, putang ina mo ka, hayop ka. Waking ina ka. Ha? Halatang sinungaling ka rin eh, no? Halatang mo ano ka. Bagay na bagay kayo ni Mygz Molino, putang ina mo, mga sinungaling kayo. Ha? Pa-Diyos-Diyos kayo, may putang ina mo, may pinapalong sa akin sa matanda. Asan ang respeto doon, putang ina nyo? Sige daw. Tang ina nyo. Pinapa-high blood nyo ako, naka, ganito nakainom ako, putang ina nyo.
So, yung isang set na ganyan. Pero kaninang umaga, pagising ko, wala na yung panty, bra. <laughs> Tatawa talaga ako. At saka,
Tawang-tawa ka pa, putang ina mo, gago. Ah, halata naman gawa, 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 gawa mo rin yan, puking ina mo ka. Tang ina mo ka. Pakasinungaling mo. Noon ko sino magnanakaw, sino nga magnanakaw sa'yo, ha? Alam nila mag, naghihirap ka, putang ina mo ka, nakakaawa ka. Ina mo ka.
medyas. Actually, ang nakakainis lang is, Um, okay lang sana kung may mawalang damit, baka na-mix. Okay lang sana kung merong um, um, short or basahan na nawawala. Pero
Pwede pa yon, putang ina mo ka, basahan ng panty mo, putang ina, kadugyot-dugyot mo, hindi ka nga naliligo, tanda mo? Ha? Dalawang araw hindi ka naliligo, napakadugyot mo, baka nga ginawang basahan, buti pa yon. Tang ina mo ka. Feeling social, puking ina mo ka. Wala kang nga pera-pera, wala kang ano ka doon dyan. Tang ina mo, magpi-feeling social ka, kala mo nanakawan ka pa, tang ina mo ka. Buwaking ina ka talaga, may may content ka lang, no? Tang ina mo. Sino ba nag-share dito? Salamat sa nag-share ha, may putang inan to. Hayop na to. Puking inan to. Alam mo sa totoo lang, yung kakantot sa'yo, ha, ugaling aso. Tang ina mo. Hindi ako ugaling aso, may putang ina. Bumababa ako sa level nyo, kung ang puking ina nyo. Kayo mga kabunso kayo, mga tanga-tanga yung citizenship, mga tanga-tanga kayo, tang ina nyo. Sabi ko sa inyo, madadamay kayo sa akin, puking ina nyo. Ha? Pero ipapatol sa'yo, putang ina mo ka. Palakantuti kang aso kang hayop ka eh. Yun ang babagay sa'yo. Tang ina mo. O, kaya huwag kang magmam-feeling maganda. Putang ina, hindi mo ba nga mapaayos-ayos yung ngipin mo? Putang ina mo ka. Tang ina mo ka. Hindi mo nga mapaayos yung buhay mo. Magpi-feeling social ka dyan. Putang ina mo ka. Palamunin ka na nga eh. Tang ina mo. Sampal-sampalin kita dyan. Putang ina mo ka eh. Ina mo ka. Gigigil ako sa'yo. Tang ina mo. Pero hindi na sa ano, sa totoo lang, may kasamang gigil na awa ako sa'yo, puking ina mo. Kasi bakit? Ha? Naawa ako sa'yo, putang ina mo, kasi hirap na hirap ang buhay mo, putang ina mo. Ha? Nanggigigil ako kasi mga tanga-tanga yung sumusuporta, sumusuporta sa'yo. Ha? Yung mga kabunso, mga tanga-tanga. Yung citizenship, putang ina nyo, mga tanga-tanga kayo, kulang-kulang kayo. Mag, inulit ko ha, citizenship, kap, ano ha? Kulang-kulang ka magpangalan sa kasamaan mo. Ha? Ako pa magpapangalan, putang ina, mas matanda ka pa sa amin, putang ina ka. Mga hayop kayo, kulang-kulang kayo eh. Mga puking ina nyo. Bakit kaya, bakit kasi pinasa sa akin ito, putang ina, ganda ng gabi ko. Putang ina nyo. Puking ina nyo. Kakapal ang mukha nyo, mag-feeling social ka, putang ina mo, wala kaya, wala kang sentimos dyan para makakain, puking ina mo ka. Ina mo ka. Bye! Putang ina nyo.